Sa taas ng baha sa Araneta Avenue kahapon, marami sa mga inabutan naming residente nasa bubong na. Masikip po mga eskinita kaya nilusong na lang ng Rescue 5 ang baha. Balikan po natin ang pagsagip ng Rescue 5 sa mga natrap na residente sa Araneta Avenue.
Alas 11 ng umaga, nang suungin ng Rescue 5 ang lampas taong baha sa Maria Clara Street, Araneta Avenue sa Quezon City. Marami sa mga na-rescue namin stranded sa bubong ng kanilang mga bahay. Ilan sa mga nasagip ay mga bata.
Papunta tayo sa isang bahay dito sa masikip na eskinita kung saan kailangan namin lumangoy sa lagpas tao baha para ma-rescue natin ang iba't ibang mga natrap na residente doon na humihingi na ng saklolo.
Naging pahirapan ang rescue operation pagdating sa mga mas maliliit na eskinita. Kaya imbis na rubber boat, maliit na balsa ang aming ginamit para maabot ang iba pang residente. Isa sa aming pilit na pinasok ay ang bahay ng isang ginang na 6 na buwang buntis. Kasama pa niya ang kanyang 6 na buwang anak, takot na takot ang mag-ina dahil patuloy pa rin ang ulan at hindi bumababa ang level ng tubig. Para mas mabilis naming mailabas ang mag-ina, nagpasya na kaming mano-mano hatakin ang balsa para mailabas sa masikip na eskinita.
Alalayan na buntis, ang buntis, alalayan. So katatapos lang yung pag-rescue namin sa ilan sa mga residente na trap dito sa loob sa may eskinita. Marami pang mga naiwan. Yung iba, pinipili nila manatili na doon dahil sanay na raw sila sa ganitong klaseng baha at sitwasyon. Ang problema, kapag gumabi na at wala pa ng kuryente, malamang hihingi na naman sila sa saklolo.
Matapos ang ilang minutong pakikipagbulong sa ulan at baha, ligtas naming nailabas ng kanilang bahay ang mag-ina papunta sa mas mataas na lugar. Makikituloy daw muna sila sa kanilang mga kaanak.
Paolo Bediones, Rescue 5. Para sa anumang emergency, tumawag lang sa Rescue 5 Hotline 922-5155.